Nagawa ngang makatakas ng mga lalaking dumukot kay Lo dito kay Sakamoto at Shin. Pero dahil sa may tracker namang nakakabit sa apron na suot ni Lo, ay agad naman nilang nalaman kung saan ito dinala ng mga salarin. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at isa na namang panibagong chapter ang ihahain ko sa inyo. Dahil dito sa chapter 20 ng Sakamoto Days ay isang panibagong kalaban na naman ang ipapakilala. At ano nga rin ang pakay nitong sina Shishiba at Osaragi sa kung bakit naparito rin ang mga ito dito sa Okutabi Science Museum. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
あんまんもありだな。
Sa pinakaunang eksena ay makikitang nasa loob na ng museo etong sina Sakamoto at Shin. At habang nagmamasid ang mga ito ay sinabi ni Sakamoto na talagang matao nga daw ang lugar na to. Sinabi naman ni Shin na kung titignan niya eh isang ordinaryong museo lang ito mula dito sa itaas. Pero ang hindi nga daw alam ng lahat eh may itinatagong sekreto ang lugar na to. Habang naglalakad-lakad eh nadaanan nila ang dalawang staff ng museo at dito ay inalok silang magpakuha ng pictures. Bali nga nung una ay ayaw pa nga netong si Shin, subalit giit naman ng babaeng staff na saglit lang naman daw to. Agad namang nagposing ang dalawa at nang matapos eh sinabi ng babae na nagkakahalaga nga daw ng 4,900 yen ang isang malaking printout ng kopya ng picture nilang yon. Well, kung sa tingin nyo ay hindi nagustuhan ni Shin yung picture, eh nagkakamali kayo. Dahil sinabi dito ng clairvoyant na kukuha nga daw siya ng isang kopya kahit na ganun pa ito kamahal. Napagpasya ng dalawa na wag nang tanggalin yung mga dinosaurs costume na suot-suot nila. Dahil ayon kay Shin ay eto nga daw yung pinaka-perfect na way para itago ang kanilang pagkakakilanlan. Sumang-ayon naman si Sakamoto at sinabing napakakomportable nga din daw isuot yung costume na to. At pagkatapos ay napag-usapan nila na kinakailangan nilang mahanap yung daan pababa ng basement. Sakto naman ditong na-identify ni Shin ang isang lab employee at nalaman niya nga ito gamit ang kanyang ability na makabasa ng isip ng isang tao. Bale eh habang nagmamap ng sahig ang isang to, eh nasabi niya sa isip niya na nakakaboring nga daw ang magtrabaho dito sa upper floor at sana nga daw ay ma-assign siya sa basement dahil ayon pa sa nabalitaan niya, eh dalawang beses na mas mataas nga daw ang sahod ng mga nagtatrabaho doon. Pagkatapos nga nito ay agad na kinorner ng dalawa ang lalaki at tinutukang sinabi ni Shin na wag nga daw itong gagalaw. Naitanong pa ng clairvoyant kung nagtatrabaho ba daw ito sa lab na siya namang ipinagtaka ng lalaki. Sa isip naman nito ay naitanong niya na kung sino nga ba daw yung mga tangang nakamaskara. Habang sinabi naman ni Shin na kung lilingon nga daw ito ay yayariin niya ito. Nagtanong ulit itong si Shin na kung saan ba daw yung daan pababa ng basement, pero nagmamatigas namang giit ng lalaki na hindi niya nga daw sasabihin. Dito nga ay pasimpleng binali ni Sakamoto ang isa sa mga ngipin ng dinosaur na nasa exhibit at makikitang ipinasok nito yung dulo ng ngipin sa mismong butas ng ilong ng lalaki. Nanginginig namang humingi ng tawad ang lalaki at sinabi nito na nasa bandang annex nga daw yung hidden pathway. Maliban nga din dito ay binigyan din sila ng lalaki ng instruction na nakasulat sa isang kapirasong papel.
Sa sumunod na panel ay una nilang tinungo etong orasan na nakadisplay sa exhibit at inikot nila yung mga kamay ng orasan na nakaturo sa 8:20. Pangalawa naman ay inikot ni Sakamoto yung ulo ng taxidermy brown bear 90 degrees pakaliwa. Pagkatapos ay bigla na lang lumitaw ang isang elevator sa gitna ng dalawang oso kung saan ay nasabi nga dito ni Shin na wala naman daw yung mga ganito nung time na nandito pa siya. At ang pinakahuli nga sa instruction ay ang paggamit ng ammonite fossil na nakumpiska nila dun sa lalaki kanina. Nung ipinasok na nga dito ni Shin sa lugar ng paglalagyan nito yung fossil, eh nagkaroon ng error na sinasabing hindi nga daw match yung fingerprint na nakarehistro sa makinang yon. At dahil nga dito sa error code alert ay na-activate ang exterminating command na nakaprogram dito sa kanina lang ay isang display na oso. Sunod-sunod naman ang mga putok na nanggaling sa mismong bibig ng mechanized bear at mabuti na nga lang ay nagawang maiwasan nila Sakamoto at Shin ang mga pagbaril sa kanila. Mabilis namang hinarap ng ating bidang tabacho yung oso at pagkatapos eh hinawakan niya ito sa ulo at saka tinuhod ng napakalakas. Pinasegundahan naman ito ni Shin at gamit ang hawak niya eh sinabat niya ito kung saan eh tinamaan niya ito sakto sa ulo. Nakumpirmang na damage yung system ng oso pero gulat na gulat nga din ang dalawa nang nag-reactivate yung system nito. Sinabi naman dito ni Sakamoto na kinakailangan na nilang magmadali at mabawi agad si Lu bago pa maghapunan. Napagpasyahan din ng dalawa na tapusin na nga ng mabilisan yung oso. Sa kabilang dako naman ay makikita ditong dinala na netong sina Tanaka at Seba etong si Lu sa floor B2 ng lab. At mapapansin dito ang isang lalaking nakamaskara ng reindeer. Bali ipinakilala yung lalaki na to bilang si Kashima at naitanong nito kay Tanaka na kung ito na ba daw yung batang clairvoyant. Pinagpapawisan at nanginginig namang sinabi ni Tanaka na oo. Habang nagdududa namang sumagot si Kashima na mukhang hindi naman tugma yung gender maging yung kulay ng buhok na itong taong dala nila kumpara dun sa picture na ipinadala nila. Pagbabanta pa nito kay Tanaka na alam na naman daw nito siguro na madided siya kung sakaling magsinungaling ito sa kanya. Na kayo kung sumang-ayon naman dito si Tanaka na halatang takot na takot sa kausap. Sa isip naman netong si Lo ay naitanong niya kung sino nga ba daw yung reindeer na to. At talagang nakakatakot nga daw ito kung titignan dahil punong-puno ng mga markang tinahi ang mukha at mga kamay neto. Nagpasintabi naman dito etong si Seba at biglang sinabi kay Kashima na hindi nga daw siya sang-ayon sa sinabi ni Tanaka. Pagpapatuloy pa niya na hindi nga ito ang totoong Shin Asakura pero alam niya nga daw kung saan ito matatagpuan. Gulat na gulat nga dito etong si Tanaka sa pagtatraidor sa kanya netong si Seba at sa kasunod na panel ay kasama na nitong nakatali si Lu kung saan ay dinala sila sa ibang bahagi ng lab. Sinabi naman dito ni Kashima kay Seba na kinakailangan nga daw nilang makuha etong si Shin sa kahit na anong paraan at may tiwala nga daw siya dito na ang isinagot naman ni Seba ay gagawin niya nga daw ang best niya.
Sa kabilang dako naman kung saan nakakulong ang mga bihag, eh walang tigil sa kakasigaw dito si Tanaka na kasamang nakakulong ni Lu. Bali ay inaalala nga dito ni Lu yung markang X sa bibig ng lalaking nakamaskara ng reindeer. At sinabi niya na nakita niya na nga daw yung markang yon pero hindi niya lang masiguro kung saan. At dito naman sa paglipat ng panel ay makikitang kakababa lang sa nasakyan nilang bus etong sina Shishiba at Osaragi. Sinabi nga dito ni Shishiba na bahagyang sumikit nga daw etong likod niya dahil sa ngayon nga lang ulit siya nakasakay ng bus. Nag-offer naman dito si Osaragi ng chocolate kay Shishiba at pagkatapos ay naitanong ni Shishiba sa kanyang apprentice na kung naniniwala pa rin ba daw ito na nagdadala ng swerte ang pagkain ng chocolate. Dugtong pang naitanong nito na kung ang lugar ba daw nito ay may kinalaman kay Slar. Sumagot naman dito si Osaragi na ang pag-iimbestiga nga daw nila dito ay parte ng kanilang trabaho at para malaman nga itong mga tanong ni Shishiba. Pagkatapos nga nito ay agad ding pumasok ng museo ang dalawa. Meanwhile, sa loob ng museo ay makikitang napabagsak na din sa wakas nitong sina Shin at Sakamoto yung mechanized bear at pagod na pagod na sinabi ng dalawa na finally eh hindi na nga ito gumagalaw at talagang napakatibay nga daw nito. Curious namang naitanong ni Shin sa boss niya na kung may nalabanan na ba daw itong totoong oso, na ang isinagot naman ng bida nating Tabachoy na oo, sapagkat pinagdaanan niya nga daw yung standard animal combat training during netong Assassin's Day niya. Sinabi naman dito ni Sakamoto na malaking oras nga daw ang naaksaya nila sa pakikipaglaban sa oso at kinakailangan na nilang makaalis. Wika pa dito ni Shin na tama nga daw, pero dapat nga muna nilang mabuksan ng sapilitan yung elevator na yon. Sa likod ng dalawa ay bigla na lang gumalaw yung mechanized dinosaur na talaga namang ikinagulat ng clairvoyant. Kasunod nito ang pag-initialize at pag-activate ng system nito na kung saan ay naalarma ito para i-eliminate ang mga nanghimasok. Habang dito sa pinakahuling panel ay excited itong legendary hitman na ma-experience yung pakiramdam ng pakikipaglaban sa isang dinosaur at dito na nagtapos yung chapter na to. Bali nga sa next chapter ay matinding laban na naman ang pagdadaanan netong sina Sakamoto at Shin. At kung nakaabot ka sa parteng to ay shoutout sa'yo at maraming salamat. Dito ko na nga rin tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!